Sa Islam, pag walang salah, walang falah. Kapag walang dasal, walang tagumpay. Yun ang aming konklusyon sa paniniwalang Islam. Kahit na ano pang gawin mo dito sa mundong ito, kung hindi ka nakakaalala sa Diyos at hindi ka nagdadasal, di ba? Kahit ano pa man ang ginagawa mo, kapag ikaw ay tinawag na na halina sa dasal, halina sa dasal, dapat tumugong ka. Yun po ang sinisimbolo ng masjid. Ang masjid po sa Islam ay sumisimbolo ng tinatawag na kapayapaan. Sumisimbolo ng kapayapaan. Masjid, no? Ang masjid po na ito ay uh, pinangalanan namin na Masjid Ikhlas, ayon na rin doon sa konsensus ng mga taga dito na gawing uh, pangalan ay Masjid Ikhlas. So, ito po ay para sa lahat. Wala po itong, uh, kumbaga, exclusivity. Sino man po ang gustong magdasal dito, most especially yung mga nanggaling sa ibang mga lugar na galing pang Mindanao, yung dadaan dito sa highway. Kasi yun ang isa sa mga pinaka-problema ng mga traveler na nanggaling sa Mindanao, pupunta sila ng uh, uh, Luzon. Although hindi siya highway, kanina binilang ko, akala ko uh, three minutes. one minute lang pala. Kung sasakyan, one minute dito ka na. Ganun siya ka, ano, ganun siya kasimpleng uh, hanapin, hindi siya komplikado. At uh, ang masjid na ito ay para po sa lahat. Kagaya ng sabi kanina nung nagsermon, ang masjid po sa Islam ay sumisimbolo ng tinatawag na kapayapaan. Sumisimbolo ng kapayapaan. Yung adhan po, yung sinisigaw dito, yung sinasabing Allahu Akbar, Allahu Akbar, yung tinataas dito yung pangalan ng Diyos. Si Allah ay dakila, si Allah ay dakila. Kumbaga sa simbahan, yung pag may bagting ba, yung kampana, yun po kasi ang sign na ang mga Muslim ay magdadasal na. So mahaba po yun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabilang doon sa, kumbaga sinasabi ay yung hayya ala salah, halina sa dasal. So wag po kayong magtataka yung mga nasa kapaligiran nitong masjid na ito, mosque na ito, kung maririnig nila yon na sinasabing hayya ala salah. Ibig sabihin, ini-invite ang tao na halina kayo sa dasal. Halina kayo sa dasal. Hayya alal falah, hayya alal falah, halina kayo sa tagumpay. Kung baga, ang masjid ay parang nagiging simbolo ng tagumpay, ng isang mananampalataya. Kasi sa Islam, pag walang salah, walang falah. Kapag walang dasal, walang tagumpay. Yun ang aming konklusyon sa paniniwalang Islam. Kahit na ano pang gawin mo dito sa mundong ito, kung hindi ka nakakaalala sa Diyos at hindi ka nagdadasal, di ba? Kahit ano pa man ang ginagawa mo, kapag ikaw ay tinawag na na halina sa dasal, halina sa dasal, dapat tumugong ka. Yun po ang sinisimbolo ng masjid. So sa Islam, ang masjid ay simbolo po ng kapayapaan, simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim. Just imagine po, limang beses pong tatawag, halina sa dasal, halina sa dasal. Saka sinasabi nga po namin palagi na kaming mga Muslim, kami po ay mga paladasalin at mga sagrado na laging ang iniisip namin kung kailan yung dasal. Kaya naman, sa pagkakaroon po ng ganitong masjid dito po, siguro sa MacArthur ay ito siguro yung kauna-unahang uh, masjid. Uh, natutuwa po kami at sana po ay uh, uh, yung amin pong mga kapitbahay na nandito, sana po ipagpaumanhin nila, no? Hindi po, hindi po gulo. Ina-assure po namin sa inyo yon. Hindi po gulo, hindi po terorismo, hindi po ekstremismo, hindi po radikalismo ang dala ng masjid. Bagkus kabaliktaran po.